Wala na yung maga. Maraming maraming salamat po kay Kuya na nasa Hawaii. Yan. At kay Sir din, maraming salamat. Ayan, tikman ko muna mga idol. Kuya. <laughs> Yo, what's up mga idol? Yan, kumusta po kayo? <laughs> Welcome back. Yan, welcome back po mga idol. Medyo ano na, ang tawag doon ay okay na yung aking pakiramdam mga idol. Tapos yung lagnat ko ay nawala na rin mga idol. Maraming salamat sa Panginoon. Tapos yung ano naman mga idol, yung ating sugat ay hindi na siya namaga. Yan. Ito mga idol ay papasilip ko sa inyo mga idol. Yan, nawala na yung maga sa aking paa mga idol. Yan. Kasi nagkaka ano na mga idol, nagkakakulubot-kulubot na siya konti. Yan, wala na yung maga. Maraming maraming salamat po. At syempre magpapasalamat po ako ng lubusan kay Kuya na nasa Hawaii. Yan, Kuya. At kay Sir din, maraming salamat. Yan, Kuya na nasa Hawaii, maraming maraming salamat po sa ano, tulong mo kuya. Kuya, daghan jud kayong salamat kuya. Di jud ko ka kuan kuya. Grabe ako pasalamat sa imong gibuhat na tabang diri nako. Ayan. Bisayain ko lang mga idol ha. Kasi Bisaya din si kuya. Daghan jud kayo salamat kuya sa imong pagkamaayo. Yan, maraming maraming salamat po talaga kuya na sa Hawaii sa ano po, tulong na ibinigay mo sa amin kuya na ano ba, na pangpagamot sa aking sugat. At syempre kay sir na rin, maraming maraming salamat din po sir sa ano din po, sa tulong, kasi dahil po sa inyo nakapagpa-check up po ako sa doktor. Ayan, nakapagpa-check up na po ako sa doktor mga idol. Tapos umiinom na din ako ng gamot. Ayan, maraming maraming salamat po talaga sa lahat ng taong nagdasal at nagbigay ng ano mga idol ba tawag doon eh, yung pag-aalala sa akin. Maraming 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 salamat po talaga sa inyong lahat mga idol. Dahil po sa inyo mga idol kaya ano, gumaling po tayo agad. Siyempre sa tulong na rin ng Panginoon at sa tulong din po ng mga taong may mabubuting kalooban. Maraming salamat po kuya na nasa Hawaii at kay sir, maraming maraming salamat po mga idol. Bali 2 days. 2 days na ano mga idol tayong hindi nakapag-upload. Kaya ayan, ibinalita ko lang sa inyo to mga idol kasi napakagandang balita po na medyo okay na, pero ayaw ko muna lumusong sa tubig mga idol. Kasi yung ano sa akin sa doktor, Mga ano daw, 3 to 4 days daw hindi muna ako magpapaaraw mga idol. Tapos yung gamot naman na ibinigay ng doktor sa akin, hanggang isang linggo yun ipapaubos mga idol. Tapos yun, effective talaga mga idol. Sobrang ano, pasasalamat ko sa mga taong tumulong sa akin mga idol. At syempre sa inyong lahat na rin po. Maraming maraming salamat. Ayan, bali mga idol kasi ano mga idol ba, sayang pag wala po tayong upload mga idol, wala ako ipapakita sa inyo. Yan, i-share ko lang din sa inyo mga idol ha, kasi ako kakagaling ko lang sa lagnat. Napakasarap talagang kumain ng ano mga idol, maasim. <laughs> Maasim tapos maanghang kunti ba. Kaya kanina nagpadala ako kay mama, pumunta siya sa palengke mga idol, sa Tabo, sa terminal. Nagpabili ako ng ano, mumukbangin. Bali yung content pala na gagawin natin ngayon mga idol, mukbang. Mukbang tayo ng, ayan mga idol, oh, pipino, tapos bagoong. Yan. Spicy bagoong with cucumber. <laughs> Ayun yun mga idol. Yan. Pasensya na kayo sa ating vlog ngayon mga idol ha. Sa, ano mga idol, gusto ko lang talaga ibalita mga idol sa ano ba, laking pasasalamat ko po kay kuya na nasa Hawaii at syempre kay sir na rin. At syempre sa inyong lahat na rin mga idol. Maraming maraming salamat po talaga mga idol. At pasensya na kasi pinag-alala ko po kayo. Yan, pasensya na po mga idol. Bali, yung content na gagawin natin ito mga idol, mukbang. Ayan, paulit-ulit ako mga idol. <laughs> Baka epekto to ng gamot. Ayan mga idol, ito yung mga idol. Bagoong, tapos yung mga sangkap niya, ayan. May asukal din mga idol para mabalance yung asim tsaka ano niya. Ay, hindi natin masyadong patatagalin ito mga idol kasi masyadong mahaba na yung ating intro. Ayan. Basta, magpapasalamat ako ng paulit-ulit sa inyo mga idol. Pasensya na kayo kung naririndi man kayo sa pasasalamat ko mga idol. Pasensya na po. Basta, salamat po talaga sa inyong lahat mga idol. Kasi dahil po sa inyo, kaya mas madali po tayong nakarecover. At syempre kay kuya na rin na nasa Hawaii at kay sir. Maraming salamat po. Yan. Umpisa na tayo mga idol. <laughs> Tara mga idol.
Ayan, ready na lahat mga idol. Okay. Lutuin na natin yung ating special bagoong mga idol. Yung sauce natin dito sa ating pipino ba. Yan yung mga ano mga idol, suka, mantika at saka bitsin. So, ayan. Mantika. Ito isa, hindi ko na sinama. Madami na masyado mga idol. Lagay tayo ng bawang. Bawang. Sibuyas. Sarap kasi yung madaming sili mga idol. Hindi kasi masyadong maanghang tong sili na ano, ang ganito mga idol. Tama lang yung anghang niya. Ayan. Lutuin lang siya konti. Ang sauce. Wow. Amoy. <coughs> Lagyan natin yung bagoong alamang mga idol.
Ayan. Kuluin natin konti. Hanggang sa ano siya ba, yung maluto talaga mga idol. Saka natin lagyan ng ibang mga sangkap. Ayun. Yan, medyo na ano na siya mga idol. Lagyan natin ng tubig. Yan lang yung magiging ano niya, sauce. <coughs> Hindi. Para medyo ano siya konti mga idol ba. Basa-basa siya konti. Kasi pag nilagyan ng tubig, ano yan, tuyo yung sauce natin mga idol, yung sausawan. Eto, kaya dinamihan ko yung pagluluto nito mga idol kasi yung iba nito, pwede namin ilagay sa ano mga idol, garapon ba? Ilagay siya sa garapon tapos ano siya mga idol, yung itabi. Maulam din namin to mga idol. Sarap to pang pare sa ano ba, mga saging. Yan. Tsaka lagyan natin ng suka tuba. Ano lang mga idol, ito lang yung susukatan ko. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong takip lang mga idol. Wow. Kan may bagoong din mga idol. Maanghang-anghang ba? Good na yung lasa. Tama na yung alat niya mga idol. Hindi na kailangan timplahan ng asin. Yan. Isang kutsarang asukal. Ilagay natin. Pampatamis konti. Para mabalance yung tamis alat niya mga idol. Tsaka asin. Uy. Siyempre, pigain natin yung sili. Para masarap talaga. Goods na goods na. Goods na goods na yung ating sausawan na bagoong. Lagyan na natin ito ng konting bitchin. Ayun. Ayos na ayos na ito mga idol. Wow. Tikman natin ito. Ayan, tikman ko muna mga idol. Ah. <clears throat> May spice talaga siya konti. <laughs> Ah, gusto sa mga idol eh. Masarap. Ayan mga idol. Luto na yan. Yung ating sauce ng ating pipino. Bagoong alamang oh. Super spicy bagoong alamang with cucumber. Ah. Kalami ani mga idol. Ayan, okay na mga idol. Mag-ano lang ako mga idol. Maghanda lang ako ng pagkakainan. Tapos mukbangin na natin ito mga idol. <laughs> Ayan mga idol. Healthy tong mukbang natin ngayon mga idol. Ayan, hindi ko lang hiniwa. Pero bago ang lahat mga idol, magpasalamat muna tayo sa Panginoon. Ayan, thank you Lord. Thank you Kuya Nasaway. At thank you din Kuya. Ayun. At kay Sir, thank you din po. Siyempre sa inyong lahat na rin mga idol, maraming salamat po. Ayan. Umpisa na tayo mga idol. <laughs> Ayan o, ating sausawan ba? Agoy, spicy bagoong. Itabi ko tong isa kay Maika. Kasi baka kakain niya mga idol ba? Dito na muna yan. Ah, ito muna dalawa. Grabe, sarap ito eh. Agoy. Ah, hanghang. Ah. Bagoong nga. Ayun. Kain sa inyo lahat dyan mga idol. Ah. Grabe. Grabe yung spice. Sarap. Ah. The best. Ah.
Wow. Sawa ba? May tinira akong ganito kay Micah. Ano? Sarap pa sa mangga. Grabe. Sarap na. Ayan, Ate Maylin, Mama Bel, Uncle, kain tayo ng ano, spicy si cucumber. Cucumber lang ito mga idol, watong si <laughs> Diba? Diba ang eh? <clears throat> Grabe yung aftershock ng sili mga idol. Nangagat sa dila ba? Wow. Ito mga idol eh. Tulo si Pungwa. Sili oh. Masyadong malalaki. <laughs> Thank you Lord. Wow. Excuse me. Grabe mga idol. Hilak na mga idol. Pero masarap siya. Hindi ko maubos tong ano mga idol. Mabawasan na ito konti. Wala nang sauce. Tibay na yung sauce. <laughs> Sauce yung masarap eh. Aba. Maanghang siya mga idol pero napakasarap. Labas. Para nagising yung mga bitok ko ah.
Anghang ba? Nanghingi ng tubig ni Maika. Ito. Mamaya ito namin mga idol. Sawsaw namin sa suka. Ah, hindi maubos. Sabi, sarap eh. Ah, lami ang mga idol. Medyo alanganin yung bagoong natin ah. Agoy, kalami. Ah. Ayan, thank you Lord. <coughs> Ayun, mga idol. <laughs> Bale, hanggang dito lang tong ano mga idol, ating mukbang. Hindi ito matatawag mga mukbang kasi hindi naubos mga idol. Pwede mo ito ilagay sa ano mga idol eh. Nagkulang kasi yung ano ba, sausawan, you know. Tinabi ko yung mga sili. Kasi yung tinira ko doon, kay Maika na lang mga idol. Tapos kumain na siya ba. Sayang, hindi ko nadamihan. <laughs> Napakasarap niya mga idol. Parang kang kumain ng mangga ba. Solve na solve yung ano ko mga idol. Pagkamis sa ganito ba. Ayan. Bale hanggang dito lang yung ating ano mga idol vlog. Maraming maraming salamat po talaga. At magpapasalamat po ulit ako kay Kuya. Kuya nasa Hawaii. Kuya, maraming maraming salamat po talaga kuya sa ano po, kabaitan mo po. Hindi lang sa akin kuya, pati na rin sa buong ano dito sa amin. Marami ka na pong ano kuya, tao na tulungan. Maraming salamat din po. At syempre kay sir na rin na nasa US din. Ayan. Sir, maraming salamat sa lahat po ng tulong na ibinigay mo din po sa amin. At sa ano po, hindi lang po sa amin, pati na rin po sa maraming taong natulungan mo din po. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Kasi napakabubuting tao niyo po mga idol. Sana ay ano, bigyan pa kayo ng maraming blessings ng ating Panginoon para mas marami pa kayong taong matulungan. Yan, maraming maraming salamat po. At syempre sa inyong lahat na rin mga idol. Maraming salamat po kasi andyan pa rin kayo mga idol na nakasuporta at nagdadasal para sa aking lubusang ikagagaling. Yan. Maraming salamat at hanggang dito na lang to mga idol. <laughs> Pasensya na kayo, pinalaway ko na naman kayo mga idol. Meron pa sanang ano mga idol, pipino, pero wala nang sausawan. <laughs> Nasobrahan tayo sa sausawan, napakasarap mga idol. Yan. Bye bye mga idol, maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi mga idol ha. Bye bye.